Kasi kami na parang, parang, parang nagkaroon daw kayo ng misunderstanding.
Sige, tuloy mo. Pina- hindi misunderstanding, maghihiwalay talaga.
Parang muntik na.
<laughs>
<laughs> Pinakyutan ko ba, no?
Kinantahan mo pa. Alam ni nanay yun. Ako lahat na. <laughs> Nalimot niya eh.
Pasensya.
<laughs> Hindi. Para sabihin ko sa inyo, every year muntik na kami maghiwalay.
Uy, pero ang cute, ah.
Laging ganon. Hindi kasi minsan talaga, muna kasi politician siya, ako artista. You know, it's hard ah. It's been hard. Pero twenty-six and a half years na kaming mag-asawa.
Ah.
So, we have built a family na we are so proud of. He's always been faithful. He's always tried his best. Siguro kasi dumadating din yung, yung fifty-seven na ako, yung gusto ko na magpahinga. Eh, hindi naman ako nag-asawa ng bilyonaryo. So, I understand that na, you know, my husband doesn't have much, but he gives me everything he has. So, ano, nadadaan sa usapan? Naayos namin. Every year naman yon. Huwag po kayo magpanic. Every year yon.
Ah. <laughs>
Siguro pag mga seventy na ako, pwede ko na siya iwan.
Ay!
Ma'am, Ma'am Shimega, Ma'am Shimega.
Pag meron pa. Ah, ano ka pa, no?
At saka lagi lang naman nagmumuntikan, hindi naman
Oo.
<laughs>
natutuloy.
Hindi, tsaka,
No, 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 hindi. Tsaka, mabuting tao ang asawa ko. It's really just personal conflicts na madali namang ma-resolve.
oh, mabuti.
I love you.